Ay, kuya ka mong baby oh. Ah, ang kuya ka mong baby. Ay, na gold siyang baba oh, na gold. Ah. So ayan, mga master, update ta sa atong area na sa pressure site. Shout out sa tanan. So follow up natin ang ilang trabaho, mga master. So shout out kay Bro Samuel Tyson from City Hall, bro. Update kami aron sa ano ang trabaho. Ah, ato nang i-follow up, mga master. Aray, aray, aray. Dili kay bugnaw, okay ra?
Ra.
Ah, ano lang, isarado lang di ako kuan mabugnaw na. Yan. Ah, shout out pala sa lahat ng mga followers natin sa YouTube channel. So mga master, atong i-update karon ang gi-scanan mo atong miaging kuan. Ah, check natin yung dati namin na pinuntahan tapos yung dito para matingnan natin yung kuan. El, saan age? Ha, oh. Ano taas ra kog tiil. Aray ko, aray ko. Ay, dili na lang na.
Malamay yun.
Dili na nato ilabay ning kuan na, no?
Lagi sa kay dili mo balik dito sa
Ayun, naglabay ni. Ah, okay pa, okay na ni.
Tambak sa kuno, ipiling.
Kani siya
Ah, dili man kay unsa may plano niyo og tubig di eh, simintohon na lang. Kung may tubig para mahimong tangke.
Oh, murag sa anao na lang yun.
Oh, ano no? Sayang manggod kay nakalot na tapos paghuman o matubigan.
Mo may gipangayo sa mga military kay kung naay mo atak sa kuan mo tingog manggod naglakaw bitaw ana.
So kini eh Kini siya, ma'am, i-stock na lang ni siya dre kay nagi mo palitan ni.
Dili siya tubuan og sagbot.
Ay mangayo ka mo.
Oh, lagi. May kay butang na mo sa kuan ba balay kay di man ni siya mulapok god.
Oh, dili gyud.
Kanang sala ba? Nila
Ang uban bitaw ani no. Kanang itom na gyud ingon ana. Gibutang nila sa kanang Singan anang anang isda gani aquarium.
Ay babaw kay hakbong yan.
Aquarium.
O gihugasan nila kaayo brasan. Gibutang nila. Mas lami siya tan-aw na ay pula nga ingon ani.
I-mix.
Pilian lang no.
Kita na yun imong layer oh.
Dili ka.
No? Kita naman yung layer oh. Usually dapat unta kini nga area. Usa ra gini siya dagway.
Lagi og normal nga.
Og normal lang siya nga yuta.
Oh.
So dapat ingon ani na na siya tanan diretso. Kay mao gini source dire kay labi na yung kining eriyahan na kuhaan na ni siya kay buntod gini siya sa ana sa unang panahon. So makita nimo siya nga layering siya oh. So dili siya ordinary.
Kanang naa pa jud, kanang naamay ka testing di ato dayon. Katubang dong imong giingnan naa daw sa punuan sa duldul.
Awang layer sa yan.
Ah, may duldul diri.
Gwapo kay pagka-layer pila ka klase na.
Testingan lang.
Ah, itom,
Murag sa tupang ibabaw na sila nakatabon.
Ah.
Muro.
Itom tapos murag yellow, tapos light black siya. Murag maroon, tapos black.
Gatuyok no.
Daghang klase siya eh.
Dito gyud speakers kay murag asupre ga ana.
So pag-abot nimo sa kuan, so kana siya mga 1 meter kapin. Pag-abot 1 meter ug tunga, pag-abot 1 meter sakto gyud 1 meter tunga. Black na siya tanan sa ubos. Solid na siya nga black. So mo moabot pa gyud ang layer na niya nga pinakalas nila.
Sulit na na.
Oh.
Pagilay color.
Ano ba?
Moabot pa ang layer niya nga.
Basta kanang nasugdan nga black, black na gyud na siya tanan.
Walay lang sa puno na ninyo. Inano to to. Uy, nasa ko to nalimot ko gila ato lang ikon niya.
Nindot kayo.
Dayon kanang diadto sa pikas. Kanang black gyud na siya.
Magamit lang mo kuan kanang inig kuan kanang dili magamit lang mo hagdanan.
Tuwa sa una no.
Hagdanan para dili magsige ka tumpag.
Paliton kay naikon ini. Minerals.
Di kuan lang kanang kato na lang kuan.
Magsindil sa Kay nam ko Duha ka buok.
Kato bitong aluminum. Adjust, adjust. Diri dapit ibutang ko kay gahi-gahi ni kay naay simento kasan. Diri nimo sa dibutang kay simento kasandigan niya kay diha ma sige ka kangan kan ba.
Wala man tato.
Hmm?
Wala man tato.
Di ugnay kahoy kahoy poy kawayan.
Sindi ani ba kay hadlok ko sa mga bata?
Ah, oo.
Nakuyong sin latayan niya.
Ha?
Latayan. Tumban. Aw, anak kay bilaw kita
Gwapo kayo sul Lah, solid kay nahabwa nga kuan no.
Kuan siya ang bato ba murag naa siya murag mga sulod.
Naisulod ang bato. Lar. Lar. Kuha na tag isa ni pag sample daw ani di galing. Ay kuan.
Okay, padala mo dito.
Kagwapo sa mga bato nga gikuan no, gihimo no. Hala.
Oh, bunggo gani din kani sako eh, di lang hiwad, ikarga lang na.
So diha na ni siya sa 1 meter ug tunga nakuha.
Okay, katong katong iyabo, kuyo to. Kana iyabo.
Oh, pangitaan tag
Kitaan ta to.
Kay ang nangayo man ani kay ang
Ah, man, Aning? Dili man ikarga mi bunggol ditso.
Ay, karga kani dili na buhat kay kung hiwad ini basta
Ayaw ay naghiwad. Ikuan lang eh inana lang.
ngini ni lang.
Dili nga na pagbutang patindog.
Tindog lang.
Puro dag bugat kaya may madaghang.
Ah, dili kaya ra ni siya kinabi ni capacity ang bunggog pilay kaya.
Katong ni kuan oh, dili kaning isak sako ba pagpatay.
Ah, duha may mo aswat. Kanang kuan.
Mga kuwan na.
Pero di kuan milar di man ni bugat kay gaan man ni siya.
Sige. Dali klase.
No? Kaya ra niya mura ra siya kuan no. Og solid yun siya kana nimo di nimo daw. <laughs>
Kaning singal na sa dito sa kuan itong
Carbon.
Oh, Carbon ba?
Mura siya carbon. Pero di ni siya carbon.
Carbon magsinaw mo to.
Sinaw mo tong carbon.
Pero kani kay balas-balas man.
Balas yung siyang ito mo. Daghan na oy. <laughs> Daghanan na niyo.
Aw no.
So mga kuano, isa ka metro sugto nga po ng itong block no.
Kuan siguro ni sa unang panahon siguro, siguro ni bulkan dare. Kaya nga sunog na murag na abo. Buto sa bulkan nahunlak siya tanan puro sunog.
Ba dapit bulkan. Kay batag
Puro bulkan re.
Ah, dili pod kay
Dili ko kakuan kay 1978 man mi na minyo sa akong bana. Dili ko ka
Di wala pa tong mga 19, mga siguro mga
Lain pa nig mga 50s, 40s.
Mga 400 BC.
Siguro.
Kay ni.
Kasi nga na.
Tukat kini
Ano?
Gwapo sa kuan. Layer sa kuan.
Mo bugat kayo.
Dako kay na batuwa ka na sa lalom.
Oh, sir, na iba na na, sir.
Ah, sige lang, ana lang, ina nagtanduga.
Kaya basta mo bigay ba?
Oh, ay na nagtandog at least na skeleton lang. So wala naman ay appeal diha.
Kani murag kuan carbon.
Mura siya carbon style nga bato no.
Mini sulay na tong sunog no.
Oo.
Dili.
Ni abot ka sako na ito.
Kana dala na kay sila pangig silupin, wag silupin. Silupin lang nga gamay og dili ikubag ba. Malanay na. Ano ba? Naka ikubag dito sa imong kwan? Sa imong sakyanan lang.
Ano?
Lalag.
Oh.
Ayaw, magdala ta tong kupugo. Kining mga kining balas oh. Kini laro.
Ada.
Kato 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 na kana dapit ay kana may
Kaya mo ilang taon ba unsay kuan ni among isulay og kuan. Ni i
Kuyawa ning mga bato balasa eh, pating ituma.
Oh, lanayag yung
Dalay ra.
Di dugong dali ra man dungogon. Ligis-ligison ni man na tong rad.
Marigis mo mo. Melon ba?
Sa nindot kayo ah.
Kanang sa
Dili kuanin ninyo ni.
Ah, okay na may mo
Tukurin niyo ni og kahoy diri kay para inig dili ala anao lang niyo di ang duha ka kuan kahoy para inig bira sa moton dili mo hugno na kay mura ra bag kuan.
Mo ni gibira ni kuan. Di ka mamugno.
Tukuri lang. Mukha lang kag putol mo og kahoy anawon.
Mas may pag ganun dapit dapit.
Dili di na po siya kapurma diha masangit man. Mao gini center ni.
Ay, humok mo din eh.
Ay kumpiyansa kay mo mahugno niya ni kong datugan mo.
Mo apil, yung datugan sa kuan.
Tukuran lang nimo ni Oh.
Bira bira bira.
Sanga ba iyanan mo? Tukhan dito ang isa, diri isa.
Kana murag letter B. Oo.
Kay gini nakaplasta mo so tukhan lang nimo siya.
Siguro kahoy to yan, Pete. Wala kay kahamok tuloy to.
Doon niya siya
Asa nga?
Oh, pero hindi mo kumpiyansa kay mahugno niya ni manang safety gyud ang kwan.
Ngayon sila kay yana oh. Tukhan kay basig mo kuan.
So kini mga kwan pa lang, mga sa kadupa pa lang kapin, no? Sa kadupa kapin.
Ilang sangyod kay.
So di na to ni cover ni dapit sa ibabaw kay tambak na may ibabaw. So diha din na siya magsugod sa first layer.
Naa di adto.
Na first layer. Itom kini original na gini siya. Gini og kana. Pero matingala kay pag human sa black, Yellow, then murag brown.
Lagi.
Grabe ka layer na gani.
Murag Tuyo.
Hindi, sa first entrance niya na layer na diretso. Pila iba pila ka klase ng layer ana.
Daghan kayo.
Daghan.
Nako makakita mo dito sa buntod, anak ko daw mga green mo.
Mao gini yung kuan.
Dili lang makalo kay may
Pero kini dinhi mo ni siya ma-analyze kung kining layer sa yuta, kung kining layer sa yuta, ma'am, kuan ni siya tawag ani kanang ordinary. Dili na siya ingon ana ka level. Ah?
Ah, wala dili na naka Naka-parking na.
Ah, dili, dili, dili man. Akong misis kay mukuyog yung isa gamay, gikuyog na lang inahan. Oh, Maguindanao. Balik Islam pud ko. Kanang layer sa yuta, kung ordinary na siya, dili na siya mo straight. Mag-ana-ana siya. Dili siya pantay ba? Pero kini murag gibutang og eskwela.
No?
Skeleton kay pagka Dapat ang ani siya kung ordinary siyang yuta, mi ang iyahang kuan ani i-level sa mga layer na murag mo paubos ana, dili siya pantay. Pero kini grabe yun kay skeleton siya parehag sukod. So sinukod hinimo gyud siya.
Oh, mura man ko gitambak, gitambak.
Gitambak siya glain nga klase sa yuta, then gisapawan na pagipatag, sapawan paglain. So ang iyahang pasabutan ni mao na siya entrance marker. Oh, entrance marker siya. So nagpahiwatig siya nga sakto ang bangag.
Kato didto sa buntod kay gaana man siya gikan sa ubos, gaana.
Oh, lahi tog layer. So mao to'y ordinary.
Oh, then mag-ana pag
Ah, mao to'y natural nga layer. Pero kay nani makita nimo nga halos parehas gyud ang dakon sa iyang layer niya. Level kay tanan.
Straight.
Level kay sa street.
Street to, no?
Kanang yellow. Level kay siya sakto gyud skeleton ang iyang pagka kuan. Mura siya kuan bitaw kanang gi-flooring. Nga patagon nimo usa nimo sa pawa na paglain. So gi-arrange gyud siya. Na nakita nimo tong layering sa ubos nga mga block na murag paubos. So kana wala na sila gay layer diya, tambak-tambak na na itsa.
Balik dire, wala sa papay nimo.
Kita ka ng tumoy ng yelo, yuta. Di ba dahol siya? So pagtabon og ingon ani na siya, hantod mo impact siya, mo impact siya. Kaduyan, mabili ng dagko ang gagbay mo unlod.
Oo.
Mo na siya.
Ang rin gagmay no.
Kay binalik man siya. Nakita ka ng yelo nga yuta. Tapos ang tumoy niya murag dahol, nga isa ka layer. Oh. So ang basa-basa na siya ni impact yung yuta ang dagko ni bilin. So kuan siya, marag gituyo siya sa tao.
Dira na siya may tubig, no.
Dili ra.
Pero ang kanang aw dili lang po na inagas kay naaraw di inagas oh.
Yeah, wala wala naman picture na lang.
Itong trapal.
Picture po.
Ano rin malandungan init gid no. Sulod gid ini. Kaya binog ang adlaw nga.
<clears throat> Pwede ra man gud ni butang ang trapaliana nimo.
Kanang trapal ito. Ang trapal o na.
Gamay, gamay ra man ni nga. Gamay lang gud na trapal ing kasog mo init.
Sabot na nga ikarga sang sako. Kay
Ah, namay kuano, namay sini ana nimo mo init.
Karga na lang.
Pero kana di na mo minitan. Ah, okay ni kinahanglan jud re.
Mo gani ang trapal diya. Oh, diya, oh.
Mlilim gid. Aw, porma lang daan. Pang ana ana. <laughs> Ayun na nakita na to gyud. Mapuhan pagkan.
Katong dito, lain ko daw to'y lain ko daw to'y mo treasure di adto.
Kung Imo gyapon to?
Oh, sa amo.
Ayaw sugot.
Dayon.
Kay so buslan man na so.
Katong ako giyon nimo. Mangita ang sila sa daan nga duldul dahil nakadumduman ko nga. Datong kanal na ay daan nga duldul.
Karaan.
Depende na na sa mo tester. Dahil ay siya sige lang kay oh, makahigayon may kay mga kuan man sa Dex, connected sila sa Dex ba. Wala
Sukda gani ang liring ni ba 1 meter. Lagi, sukda tama na ng git. Kining nasa simento ila.
Sa kabara siguro na.
Kining gisukdan sa simento. Kini tabo na ni siya kining gitong ilalom simento. Sila na naghimo ani.
Aw kanang si kanang yuta no.
Oh, kanang itom padulong dito sa yellow 1 meter gina.
Oh. Nga no.
Bisan pa kanang ano mosukod magamuler magag 1 meter.
Nakoy alon dire mo na 1 meter nako.
<laughs> Ha?
Kini akong alon dire og kani 1 meter ni ako nang gisukod.
Oh.
Nanay alon lang.
Asa ka asa ka musuk
Alon dire lagi. Ako nga na pati. Igo mo gyud.
Mo na imo tanan.
Els. <laughs> Asa man ka musukod ang nag 1 meter nga makaingon kag 1 meter?
Di ka na ning unang layer.
O nang layer kay kining gina ilang simento tinambak na la yuta.
Pag simento.
Oh, kana. Oh.
Oo.
Inigtan sa balde, then bukusan na to.
Dili katong lubot sa balde na lang.
Alabot.
Ah, up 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 up. Oh, ana ana.
Nga maglisod magsukod na bali lubot kato ni.
Di ana una nimo balde.
<laughs> Kana kanang
Ah, sa gunintan. O kana mo na na.
Kana.
Oh, tama na nang itom.
Amang kag kung sukod ka lang na
Sa sinumpayan, sinumpayan.
Kana sinumpayan na.
Kanino?
Di, boss pagamay. Taas taas ra to.
Kana.
Oh, ana na. Na. Dili, sug sug balik di naog balik. Na nabira man nimo gud.
Katong sa ibabaw.
Kanang naipahak diha itungod, anang naipahak ba?
Naubos gid sa kuan ang
Ye, ubos pa, ubos pa. Naipahak ba?
Ubos pa gamay.
Kana, kana, ana, ana, kana na.
Then, Itom, ibabang itom.
Na nang naibawg. Dili, kana ibabaw sa itom.
Kanang itom ibabaw kana.
Diya, diya. Kana. Mo na sakto. Ay gitumbok sa kuan. Ah, sakto na 1 meter. Estimated naman na wala man na sila gagamit eskwalado.
Magagamot pre, di ubo mubo yun.
1 meter gini bisag sukod.
Di, 1 meter gina siya.
Ah, kana.
Dili akong alom dire, dili oh.
Kay wala man sila gadala og meter na para magbutang diretso na estimated na siya.
Ang gamit. Igo gyud pag meter.
Nya, gagmay biyang hapon.
Abi ni. Mga gidong layer tulo ka kuan klase. Ay daghan man amay mo.
Daghan.
Amay Kuan na siya.
Kuha na siya itom. Itom sunod sa itom mura siya og kanang light black, tas yellow, tas brown, tas itom, tas brown, tas light black, tapos mura siya og light light yellow.
Diretso na lang wala na.
Daghang klase. Ay pagka-blue.
Bantayan man gud ako ni pagsugod gud kaniyo.
Kana clear dayon. Nya kay balo biya ka diri nga ang yuta diri biya solid na biya nga murag karbon tanan.
Oh.
Kay binuldos naman eh.
Wala na kay ko ni. Bibil naman.
Anong dukdos sa sin? <laughs> Nagpanday ka, bibing? Ana. Kanindot to. Grabe ni mga batuhan na kuha oy.
Kana ano sa among dalong bunggo dire pre?
Ara sir. Oo.
Ni ay schedulean lang. Tay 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 kuha na schedule lang.
Kuan. Namay ko yung duwa, parga.
Sige.
Puro itom.
Aron napa sila sa angan dito.
Unsa man ang batuha? Bugat ra ba oh?
Murag uling to, katong dako, wala madugmok.
Pila ka sako ni na mo.
5 na ugma.
Ano ba?
Wala siya uling, oh.
Pero siya guling nga kuan. Lugmok man pud siya.
Lag suminto.
No, tipak siya, oh. Uling siya. Pero kuan bugat man, balas siya og porma.
Naman to, sila rin masaking na to. Pe, daghang sako dito, talimutas ang trapal, limtan yan.
Pero dito na ni suka gikan mo ha.
Ang sa kuha.
Kini.
Oh, mga sarina ni.
Naka kuha na ka pre.
Wala pa. Oh, nagdala ka. Wala gi sudanan. Kapin.
Diya kato lan nay dako dia akong gihulog, nay dako ang gihulog nako dia. Dia dol dia.
Mana
Pino pod els. Kanang tubang nimo pagkuhag pino dia kanang solid kayo.
Kanya.
Ah, kana kana.
Dako man kayo.
Ayaw na dako kay na gamay lang.
Gamay, gamay lang. Sulod lang sako. Kadiya na lang na kay basig na ani sulod. Bukas na kayo mga ani ni.
Dili kata umora na lang kanang dapit sa ilalom na.
Mga sunog ba ang mga yuta bitaw mga bato giuling.
Uling lagi uling. Uling na siya.
Namatay ang bulkan, gusto ko lain mo nang wala ni siya kuan. Kay katong nakakuha ko itong miyagi na ano siya abo-abo, kanang mga abo ba?
Abo siya. Mura siya pagka brown.
Kato nas kumoy.
Dayon ang iyang uling nga kuan is isa ka metros pa na kuan ano. Isa ka metros estimated isa ka metros na. So katong iyang ingon dito nga naay mo kuan nga sa to taga
Kay ato ning kilan ba kay
<coughs> Masi eh pwede pod. Sundo na lang na to, depende na lang sa gamit. <laughs> Kana pa magsunod na lang sila na pag human na makalot sila nya wala kay wala sila sakto. Eh. <coughs> Diya ta sakay, diya ta sakay.
Kadumdum ko silang balay sa una. Karon og gamalhin na sila. Kay
Di sila may atong Oo.
adi mangutana ta. Silingan. Wala atong dati.
Oh, di mangutan ta asa ni balhin din sila itong duolon dayon.
Sila may kabalo to kay
Oo.
Pero maayo ta to. Mo kay una una na kuya. Basig ignorant sa mo ba. Dulan sa. <laughs> Di ba?
Unsa man?
Nauna ang duha ay mo ko ganis para mo sige na sa balik ko kay kaisa mo ba dito ko.
Ta adto talaga. Nakay kuan dia, nakay maso. Nagdala ka maso lar?
Dito, sir.
Adala na po na.
Yan dalawa ko tong.
Ayun na, maso lang. Naama ka kay silsil pod. Oh, isa lang ka silsil, isa ka maso. Dahil mo talikod.
Nagamitan yung pa.
Naggamit. Tama ra ng nailas nga concert.
Okay, humok humok na kayo, sige na magpala.
Na matumpak naman.
Pero ang jackhammer mo kwan siya, gisit niya ba? Kaya mo gisit yung malo katong barina to.
Oh, main na daw, main na daw. Hindi ko kay ganito. Pero kusui ko nga mo.
Nangalot ramig, nangalot ramig uling kay mo ibaligya.
Mo makmak.
<laughs> Lar,
Miro nga di man budulot, sir.
Kini?
Ay, ba man to, wala. Wala adjust.
Lar.
Dili kato ang Kato ang ani sa buntag.
Kato, ah?
Sus, paglakaw nila. Di naman mudulot tinuod.
<laughs> Gahi permiro.
Ipakosgan.
Gahi gid permiro.
Kay sir, di mudulot yung kan yun.
Wala lang kay ito.
Then pagka bung bung
Sa camera,
Pagdugay na gidot na yon, kusog na.
Ah.
Dito na ni irog-irog na mi.
Humok na. Pwede na siya ananao na lang. Kwanto siya katong sa entrada niya nga gahi kayo, gipagahi gyud to. Aron dili nimo basta-basta mukab. Pagka kuha sa gahi, humok na dito dayon. Ah, may gid mo ang teknik no? Di ra pa gini mo mailhan og unsang klase pagahi kay ito magyapon tanan.
Di pagahian dito, di pagbusot ato, humok kayo.
Ah, mo ni perfect nga uling. <laughs> Oh, astilana. Nakaliit pa 1 meter pa lang ang uling.
Oh, kato. Mo to'y humok ba imong focus na.
Aman na dapit.
Libre na. Kanang tumoy ang bara.
Ah, kana. Ah, di. Sige lang, continuous lang. Bahalag.
Gikan diri anak, mo gikan na.
Oh.
Gikan na tong
Bahalag ka ng kuan siya, diri gahi. I-continuous lang yun kay kung katoy munggok doon, padung ka din. Ugno niya. So continuous lang kay mao man ay nigo.
Kanang kuan. Ba, gahi nito diri. Mga diri na. Lubot na balde.
Ana.
Mo na sa ito. Humok siya ginani kada ko. Uslok man pag-abot na ng kuan. Mga mao ko yung unahon na mo og talot gud para dito ka mayo.
Maabot ni sa iyahang kuan, sa iyang sukod nga tong kalot ato ning iriskan ta balik.
Ay, nig 5.
Oh, inig abot sa iyang level gyud atong pag-iskan na to. Iriskan na to ning balik.
Continue lang kana.
Continue.
5 meters.
5 meters.
Oh, kato. 5 meters man to. So mahuman to.
Meters ni. Kuan.
Iriskan to balik kay basig muana na ta kuot.
Auto, To kapin.
Hapit na nimo tulo.
Tunga yun eh.
Tunga sa to pang katunga po'y kuha ni.
Dili kining sukura duha pa ni. Duha pa ni. Sa iyang normal lang. Wala labot ay na nagapila na sa simento kay tinabo naman na nila pag simento.
Duha gud.
<clears throat> Duha.
Oh, duha.
Sige. Ta doon to kato kajut.
Kailan mga katong mga kuan na to?
Kaila ko pero
Uyog be.
Sud pod nga. Shout out ni Bossing Larry. <laughs> Ang uling dadon ni sila.
<laughs> Dagang kay uling sa ang pagtunog kani.
Ang isa nagdala murag nadalo na magbitbit siya gamay nga patingan na sako. Pagdala na na sako nga.
Ampunan ko iha.
Aw.
Basig. Ato na.
Dili.
Naman kay Mercury dito.
Els.
Oo na.
Pagdala na na.
Ka na kay payong.
Pagdala na na ng dugmok kay lahi man na. Kuan ba mga ito ni Madam kon. Rao ta sako-sako gamay oh.
Ao.
Oh. Isagol na dito. Pino ug kuan.
Oh, una, kunay uling, oh, una.
Kami kami.
Dili na ito.
Uling ram ko na tanan.
Naay kwan. Tumara
Ah, sakto kayo.
Kani pino.
Ah, lagi butang pino lagi.
Kay aron kuan. Ay pino. Apa ay gunitanan?
Butang pino, bro. Then kuan.
Itong kayo.
Ah, sige kag problema sudanan kuan napay kunitanan.
Apa ay gunitanan?
Then sa gulay po daning kuan dre katong kining Oh.
Kailan na murag kulo no.
Kaya kulong
Kani apila na nga nagkulong na kuan kana sa yellow layer niya.
Lagom ra nakuha na.
Kana els ikuan na lang na i-mix na lang na siya pagdugmok.
Sobrang itong pino bro. Ano?
Sige, move ta. Mananghit sa mananghit.
Dana eh.
Yang maron sulod. Agitipo na diya tanan.
Yung ipon sir. Pero nami gilain.
Ay na na.
Pareha
Pinakauna man.
Ani mo gilain mo.
Part.
Kana.
Ay, bro. Manangit lang tang ma'am nga nami to nga jud. Madam. Kaya basig mo oh, tingalis madam nga.
Na mo. Kuan. Ay na nga nate lakaw ko.
Asa ni? Balik kami nami itong kajut. Kaya ni mo lakaw dula. Naiga mabot ba dito tagi oh. <laughs> Ha? Abot. Aw na.
Layo na kito.
Kana siya lar. Uling gina siya. Uling.
Uling na na.
Oh, uling.
Iya.
Daghan na kay encounter na uling pero ka grabe na nga uling na kay dito gyud sa ubos sa layer tanan.
No. Tumo eh.
Ipakuan lagi ni ipa tabunan lagi ni trapal gyud. <clears throat> Itom lang nga trapal.
Mga kanang mga kuan dili na.
<clears throat> Lisod man tong trapal pud tong gamiton to sa dinas kay taas ra ba to, sayang kay tong.
Nanay trapal ang kuan. Nabili lagi.
Ah, sige lang.
Sako og kuan. Sako og Tugon ni kuan.
Na, klaro. Klaro gyud ay nay mo agi diri oh.
Ang katong kuan, katong trapal i-down lang ana.
Oh, ana, iba ana.
Mura siya ma kuan lang ma abong.
Diri na lang siya gisukod. Katang lang datugan lag bato dayon ana ana. Para way makakita. Pero di man kay daghan. Ha? Pagkarga? Ay, dali naman ligwatan ni kadto og bara.
Duwatan pagkarga.
Buatan lang. Eh, doon ra mo ko.
Dili pwede po pag-asa diri, duwaton lang diri.
Aw daw tawat no lagpasan.
<clears throat> Dalo
Dala pa ko anak ng prante.
Ta, dang. Diri, diri agi. <clears throat> So, yan yung mga ka yung ano natin update sa miska natin dyan nung nakaraan. So, abangan nyo mga ka yung kwan. Sunod na update natin yan. So, positive. God bless sa ating lahat.